Kung nangyari na at nabuntis mo ang isang labing apat na year old, ito ay napaka-serious na sitwasyon sa legal, medical, at moral na aspeto. Kailangan mo agad kumilos sa tamang paraan. Isa. Legal consequences. Sa ilalim ng batas sa Pilipinas, statutory rape kahit consensual, ang relasyon sa isang labing apat na year old ay krimen at ang pagbubuntis ay nagpapulala sa kaso. Child abuse at sexual exploitation lalo na kung may sexual activity na nagresulta sa pagbubuntis. Maaari kang makulong at magkaroon ng criminal charges. Dalawa. Medical at health. Ang labing apat na year old na buntis ay high risk sa kalusugan. Mas mataas ang posibilidad ng komplikasyon sa pagbubuntis o sa panganganak. Kailangan ng medical attention agad, prenatal care, at supervision ng doktor. Tatlo. Moral at emotional. Ang batang babae ay hindi emotionally prepared para sa pagbubuntis at responsibilidad ng pagiging magulang. Ang sitwasyon ay maaaring magdulot ng trauma sa bata at sa pamilya. Apat. Ano ang dapat gawin agad? Seek legal advice agad, humingi ng abogado para malaman ang tamang hakbang at proteksyon sa legal aspect. Medical care, siguraduhin na may doktor na nag-aasikaso sa kalusugan ng bata. Iwasan ang anumang abusadong kilos o pressure, huwag pilitin ang bata sa anumang desisyon. Involve the parents or guardians, mahalagang may responsable at legal na guidance para sa bata. Important reminder, ito ay serious crime sa batas, at kailangan mo kumilos responsibly at legally. Ang priority ay kaligtasan, proteksyon, at legal na proseso para sa bata at sa sitwasyon. Kung gusto mo, pwede kitang gawin ng step-by-step action plan kung paano harapin ang sitwasyon ng legal at ligtas. Gusto mo ba iyon?